Hello guys, magandang hapon. Gagabi na pala. Nandito ako ngayon para subukang maghuli ng palaka dito sa Taiwan. Susubukan natin kasi maghapong umulan. Tignan nyo, puro tubig na yung palayan. Panigurado naglabasan na yung mga palaka dito. Susubukan natin kung may palaka dito sa Taiwan, kung gaano kalalaki ba, kung meron maku- mahuhuli o wala. So yung, yung, yung palayan nila dito, naani na yung iba. Tignan nyo. So maghihintayin ko lang guys na dumilim, tapos mag-iilaw na ako ng palaka. Sino sa inyo guys yung nag-iilaw ng palaka dito? Mga Ilocanos, sigurado nagsi- pagka umulan na yan sa atin, nagsilabasan na yung mga mag-iilaw ng palaka. Nagsiyanda na yung mga ilaw. So ang, ang gagamitin ko ngayon yung yung headlight. Tapos itong ang gagamitin ko. Sa basically sa amin kasi yung tarapang, yung tinutusok namin yung palaka, pero hindi ko sigurado kung bawal sa YouTube yun, kaya itutong ko na lang, iipitin ko na lang yung palaka kung sakali mang meron akong mahuli. So susubukan lang natin guys kung titignan natin kung anong klase yung palaka dito, o kung nauulam ba o ano, kung gaano kalalaki, kung meron ba o wala. So susubukan natin. So first time maghuli dito ng palaka dito sa Taiwan. So sa amin naman sa probinsya, pag ganitong lakas ng hangin, mamaya lalakas yung ulan. Kasi dilim-dilim na, mag mag-aalas sais na. At dito sa amin sa probinsya, kapag ganitong tag-ulan na, maraming naglalabasang palaka. So yun, hintayin ko lang magdilim guys, babalik ako mamaya. Guys, meron na ako nakita. Yan o. Malaki. Yan. Uh, karag ata to, karag. Uh, karag. <laughs> May karag din pala dito. <laughs> Takot ako doon ah. So yun guys, simulan na natin mag-ilaw ng palaka. Ang lakas ng ulan. So medyo padilim pa lang. Pero sisimulan na natin. Pupunta, sisimulan natin dito sa may gubat. So andito pala ako sa may bee farm. Sana walang magalit sa akin dito. At magsita. Ayun oh, mayroon na tayo dyan. Kasi guys, paano nyo malalaman yung palaka? Doon sa mata nila makikita nyo, nakikislap-kislap sila. Ayun oh.
May maliit at saka malaki dyan. Sana hindi karag. Yan. Kapag ka, eh, mag-ingat lang kayo guys pag sa pag-ilaw nito kasi ng palaka kasi medyo delikado. Pagka nakikislap-kislap yung mata na yellow, palaka yon. Yung medyo puti. Pagka parang nag-aapoy, kwan naman yon, ahas. At saka yung parang parang mat matulis yung mata, ahas yon. Huwag nyo nang lalapitan yun guys. Delikado na yon. Kaya delikado din yung pag, paggaganito. Kaya naka-complete gear ako. Mayroon din akong butas, bota. Ayun oo. Sana hindi karag to. Ayan, yun. Yan oh. Karag to, karag. May butli-butlig. Yan oh, karag yan, karag. Mag meron din palang karag dito. Kala ko, kwan lang, puro puro eligible na palaka. Medyo hindi ko kabisado yung kwan dito, kaya mag-ingat tayo. Pero yung mga bullfrog, yung mga batog, meron dito guys. Gugo, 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 gagawin kang huni, meron dito. Pero nasa mga kwan sila, nasa mga burnal. Ayan, ang dami dyan oh. Lapitan ko, ang dami dito. Sana walang magalit dito. Yan oh, oh, may dalawa dito, tatlo. Sana hindi karag to. Marami din palang karag dito. Eh, karag na naman oh. Puro karag guys. Yan oh. Meron pa doon, isa doon. Ayun, karag na naman oh. Ayun, ayun, ayun. Karag na naman. Puro karag guys. May butli-butlig. So marami palang palaka dito kaso puro karag. Nandito ako sa may bee farm pero walang kuha ngayon, walang walang laman yung mga kandila. Kaya okay lang siguro gumala dito. Ay, karag na naman oh. Oh, ito hindi karag to. <laughs> Dumumlum dito. Hindi siya karag ito, to. Yan yun. Yung mga malalaki, karag. Yan, karag na naman. Ang dami. Ang daming karag guys. Hindi na uulam yan. May butli-butlig. Nakakamatay yan. Ang dami, ang daming palaka dito. Kaso mga karag talaga. Meron na naman dyan oh. Ayan oh.
Karag ulit, karag. Kasi yung mga hindi karag guys, pagka nailawan mo, yuyuko sila. Ito mga karag eh. Talagang sinakop na tayo ng mga karag guys. Pati sa amin, sa probinsya. Ang dami ng mga karag. Dati wala namang ganun eh. Kaya kumukunti na lang yung mga kuan, yung mga eligible na na palaka, yung mga nauulam. Kasi kinakain nila, sinasakop na nila. Ayun, meron na naman dyan, oh. Karag na naman yan, oh. Nakikita nyo ba? Yan, oh. Karag. Ayan. Ano yan? Ahas ata to. Eh, karag din. Ang dami, dalawa sila, oh. Hmm. Dami, yan, oh. Meron pa doon. Ayan, oh. Oh. Dami. Eh, kaso, mga karag talaga. Wala tayong magagawa. Dito ata nanggaling yung mga karag, eh. Na nagsidamihan sa Pilipinas. So lilipat ako guys. Susundan ko yung herp, herp. Yun. Yun yung mga nauulam talaga. Ang lakas ng ulan. Ang lakas ng ulan guys. Saktong-sakto to sa kwan. Talaga paghuhuli ng palaka. Sana hindi ma mag-ground yung kwan ko. Yung ilaw ko. Yun, meron doon, oh. Medyo mag-iingat lang ako dito kasi hindi ko kabisado tong kwan na to. Yung gubat na to. Baka may mga butas dyan. Bigla tayong lumubog dito. Susundan ko yung naghuhuni na ako. Herp, herp. Pero sa may kanal siguro yun. Ayun, doon. Yung banda. Pero daan-daan lang tayo. Baka tayo ay pa. Yun, meron eligible, eligible na pala ka dyan. Oh. Ah, kiyasan. Meron din ganyan, oh. Klaseng palaka yan. Meron din ganyan guys, oh. Wala. Ah, dito banda. Sa mga sukal na to.
Nawala na. Dito sa masukal na yan. Yan dyan yung kwan. Yan. Kapitan natin. Dito yun eh. Alam nyo ba yun? Yung batog na yun guys. Kanyo, nakalutang lang mga yun. Yung bumubula-bula yung kanila. Yung mga hindi nakakaalam. Dahan-dahan lang tayo. Kasi tumigil na eh. So nahalo sila dyan. Dito siguro yun. Dito. Masukal kasi guys, natatakot ako. Parang may tumawag sa akin dyan kanina. May, may mag-report sa akin dyan. Maraming palaka dito kaso yung mangkarag talaga. Sayang. Pero yung mga may iba nang marunong magulam ng gano'n. Mga ibang Ilocano may meron nang nakaka na, natututo lang mag gumawa ng gano'n, magluto, yung magproseso. Tanggalin yung lason, meron na. Pero ako hindi ko ikakan yun. Sasakripisyo yung buhay ko sa palaka lang. Mag-ulam na lang ako ng mantika at saka asin.
Tay.
Hey. Yun, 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 yun. Dito na ulam. Hindi yun karag, kaso kiyasan yung tawag namin doon. Yan o, meron na naman dyan o. Karag na naman, may butli-butlig na naman o.
Wala bang kwan dyan, nauulam ng palaka. Ayan o. Meron na naman dito. Karag, karag, karag. Lipat ako ng lo- location guys. Paniguradong walang kwan dito. Kasi yung mga karag na. Kinain na ng mga kwan siguro. Karag o kaya pinalayas. Wala talaga akong nakitang kwan dito, eligible na palaka. Puro kwan lang. Kaya lipat tayo, lipat. So lilipat lang ako ng location guys. Dito sa may gubat dito. Wala, puro karag dun eh. Kaya try natin dito. Kaya meron dyan oh. Ano kayang klaseng palaka yan? Ayan, hindi karag to. Ito, yung mauuna ulam. Yan oh. Meron dito. Magandang pangitain yun. Mag, maghanap lang ako ng paparkingan. Hindi tayo masasagasaan pagka may dumaan. May, may karag na rin dito ah. Parang hindi maganda ah. Diyan sana, papasok sana ako dyan, pero baka masita tayo sa may kakawayanan. Taglabong pa naman ngayon. Pero may dalawang palaka oh. Karag na naman. Grabe na yan, wala na dito. Kanina dun sa may daan, ang dami. Dito naman, puro karag ah. Ito, hindi, hindi to karag. Eligible sa, kaso maliit. Maliit pa. Saka pang pwedeng kainin dyan.
So yun guys, meron namang eligible na palaka. Kaso ang liliit pa. Tulad nito oh. Yan, nauulam yan kaso ang liit pa. Hmm. Maliit pa ka. Ito yung mga nauulam na palaka. Kaso maliit pa. Yung mga malalaki dito, yung mga karag. So baka hindi rin lumaki ang mga yan eh. Baka kakainin din yung mga kwan ng mga karag. So hanggang doon na lang yung video ko guys. Kasi wala rin tayo mahuhuling magandang palaka. So papakita ko sa inyo kung gaano kalaki yung karag dito at saka kakwan. Huli ako ng isa. Kakatakot nga lang. No, dalawa sila oh. Yan, at saka ito. Yun. Yun ang itsura. Ay, shoo. So ito yung itsura guys oh, ng palaka na karag. May butli-butligan. Uy. So hindi pwedeng ulamin. Ganyan lang marami dito sa location na napuntahan ko guys. Kaya next time sa ibang location na lang ako pupunta, baka makachamba ako. O kaya pagkatapos ng second crop nila dito, yun, lalaki na yung mga palaka. Sa ngayon wala pa, wala pang mga malalaking palaka na pwedeng ulamin. Puro karag pa lang yung mga malalaki. Tulad yan, may dalawa dyan. Talaga dikit-dikit yung mga karag dito. Hindi makapwesto yung mga nauulam na palaka. Yun, yun oh. Ito naman yung pwedeng ulamin na palaka guys oh. Ah. Maliksi. Yun, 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 yun. Tago dito. Tago ka dyan ha. Yan oh. Ah. Yung mga pwedeng ulamin palaka. Yun, mayroon dyan. Tatalunan. Ang dami oh. Ano? Puro karag. So yun lang, uwi na ako. Ano pa dyan oh. Bullfrog.
Daming palaka, kaso karag. Talaga karag. Karag invasion to. Dito sa napuntahan ko. So yun lang, papaalam na ako. Gabi na. Maraming salamat. Maraming maraming salamat at wala tayo. So yun guys, magpapaalam na ako. Hanggang dito na lang yung video ko. Palubat na rin yung kwan ko, yung flashlight. Flashlight ko na lang to pauwi. So ang balita, wala tayong nahuli. Yung location na napuntahan ko, puro karag yung mga nakatira. So wala tayong makitang mga malalaking palaka na pwedeng kainin. Meron pa naman dito sa palayan dyan, kaso maliliit. So baka hindi rin lalaki yung mga yon kasi kakainin din ng mga karag na malalaki. Siguro hindi natin alam. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat at paalam na. So, nakabike lang ako pumunta dito. Salamat at bye bye. No, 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 no. Kahit na kwan yan, walang tao. Hindi pwede natin kwan. Respect. Respect natin. So yun lang. Bye bye na.
I'm in the middle of a sunshine daydream. It's not real, but it's sweet like ice cream. Yeah. I'm in the middle of a sunshine daydream. Come on, baby, let's go.